At eto na nga ang araw, ang araw kung saan kami ay maglilipat na. Kita niyo naman yung bahay namin, talagang wala nang paglagyan, wala nang maupuan, wala nang mahigaan. Isipin mo yun, nagkasya lahat to sa bahay. Sobrang dami talagang gamit. Kaya nga hindi talaga to kakasya sa truck. Kaya ang nangyari nga ay kumuha pa kami ng jeep. At yung nakausap nga naming jeep ay relative namin, kaya nga hindi na ganun kalaki yung binayaran namin. Kasi nga hindi talaga kakasya. Buti nga may nakuha din kaming jeep. Kasi nga iniisip din namin saan namin isasakay yung dalawa naming alagang aso at yung pusa, tapos yung dalawa pang bata. Tapos dagdag isipin pa namin nga yung TV namin na hindi nga daw pwedeng isakay sa truck kasi maaalog at masisira. Kaya nga ganun na ang nangyari, laking tulong na may nakuha nga jeep, tapos pauunahin na nga namin sila doon ng tanghali, tapos kami naman ay hapon pa. Hapon nga ang napili naming oras kasi nga napakainit kung tanghali. Ang hirap kumilos kasi nga magbubuhat at maghahakot, tas ganun katirik yung araw. Pero yung mga bata nga at saka yung mga alaga namin ay pauunahin na namin kasi naka-jeep naman sila at kasama naman nila yung lola nila. Para nga mamaya hindi na rin kami mahirapang maghakot ng maghakot kasi nga wala nang batang maliit na aasikasuhin. Nakaka-excite na nakakalungkot nga itong paglilipat na to. Nakaka-excite nga kasi lilipat na kami sa mas maayos nga na tirahan. At nakakalungkot naman kasi 'di ba, ang tagal namin tumira sa bahay na to. Halos yung panganay namin dito na talaga lumaki, dito na talaga nagkaisip. Tapos ang daming Pasko na nandito kami sa bahay na to. Siguro nandito kami 2018. 'Di ba, 7 years. 7 years na punong-puno ng masasayang alaala. Yung bunso namin halos dito na nga rin nagkaisip. Alam niyo yun, sobrang daming magagandang memories at mga pangarap ang nabuo namin sa bahay na to. Tsak, kung may buhay talaga tong bahay na to, malulungkot talaga to. Pero alam ko naman na yung lungkot na yun ay mapapalitan din ulit ng saya. Kasi nga may panibago ulit na pamilyang titira dito at bubuo ulit ng mga magagandang alaala. Dito nga sa part na to at yung naghahakot sila ng mga gamit sa jeep ay hindi na ako ang nagbi-video. Nakisuyo nga ako dito sa kapitbahay namin na lagi din namin naaasahan na siya na nga lang ang mag-video kasi nga hindi rin ako makalabas kasi nagbabantay ako ng bahay at sobrang init talaga. Ito nga si Tatay George na nakuha na namin ng jeep, na laking tulong talaga ng jeep niya kasi ang laki talaga ng space, ang daming nasakay na gamit. Diba? Ang daming nasakay, talagang hakot award. Tapos magkano lang yung binayad namin. Maraming maraming salamat po talaga. Tas sobrang init pa. Naiwan nga muna ako dito sa bahay kasi nga naghakot na muna sila ng mga naunang gamit doon. At 5 PM pa naman yung last hakot namin. Kaya nga, ika-cut ko muna tong video na to.
So, mamaya na lang ulit siguro yung last part ng paglilipat or bukas kung hindi kami mabisi ng husto. See you next vlog!